Hello? Huminto.
Hindi.
Hindi mga alaga.
Marami sa aming restaurant.
Pero basta...
Bagong beach.
Oh, sige. Gagawa ako ng paraan sa patakarang ito. Siguro bawal ang mga hayop, pero hindi ang mga bag.
Salamat.
At ano ang nasa
Ang mga gamit ko.
Sige lang, pumasok ka na.
Makakain na rin ako ng maayos. Palagi kong nirerekomenda ang pinakamalasa na putahe.
Pakiusap.
Kahit na hindi na kailangan talaga. Kakain ako ng pakpak. Oo, kaibigan. Kakain na tayo ng masarap na manok. Gusto mo bang kumain? Alam kong gusto mo. Ang tagal naman ito. Nagugutom na rin ako. Salamat. Akala ko nakalimutan mo na ako. Sige, kaibigan. Kain na tayo habang walang nakatingin. Heto. Oh, masarap ba? Oo ba?
Kinuha ko ang pinakamasarap na putahe.
Kung gusto mo to, piliin mo ito lalo na para sa iyo.
Naku, mukhang nahuli na tayo. Akala mo ba maloloko mo ako? Walang tsansa. Agad kong nalaman na may binabalak ka.
Hindi.
Pulis! Huwag ninyo akong dalhin!
Hintay, ano ang mangyayari sa aso ko? Ma- magtatagal ka rito. Hindi, ang aso ko. Kailangan mong hanapin siya.
Nasaan tayo? Akala ko gusto mong ipakulong ako. Kaya ano ito?
Hindi. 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 Hindi.
Maligayang pagdating.
Hindi.
Ang silid na ito ang magiging tahanan mo sa matagal na panahon, kaya sanayin mo na ang sarili mo dito. Hindi. Pero paano ang aso ko? Pwede ba siyang pumunta rito? Isa rin siyang kriminal. Hindi. Mag-isa ka lang.
Hindi! Mamamatay ako kung wala ang aso ko. Paano ako mabubuhay ng walang alaga? Hindi pa kami nagkahiwalay.
Lagi ko silang dinadala kahit saan.
Mamamatay ako sa gutom kung wala ako. Kailangan kong gawin ng isang bagay ng madalian. Sana ay may makatulong sa akin.
Ano ang gagawin ko?
Walang makakarinig sa akin. Alam ko. Kung hindi nila ako marinig, dapat nila akong makita. Mas tiyak ang aking mensahe. Kailangan kong magsulat ng tala. Sa ganitong paraan, ang sino mang dumaan ay makakatulong at maibabalik ang aking aso sa akin. At babayaran ko ito ng mabuti.
La la la.
Sa tingin ko, magandang ideya ito.
Isa itong tala.
Ano kaya ang ibig sabihin nito?
Hoy! Kailangan ko ang tulong mo! Ibalik mo sa akin ang kan ko at bibigyan kita ng pera.
Aso? Problema? Kaharap. Mahal ko ang trabaho ko. Pwede akong umupo buong araw o matututo akong lumaban gamit ito. Para akong Ninja Turtle. Magandang hapon. Dumating ako para magsagawa ng mga medikal na pagsusuri. Una, ipakita mo muna ang laman ng kaso. Hindi. Hindi namin kailangan ng mga doktor. Umalis ka. Kailangan kong magsagawa ng inspeksyon. At kung ayaw mo akong papasukin sa kulungan, kailangan kitang inspeksyonin. Gamit ang labatiba na ito, hubarin mo ang pantalon mo. Alam mo, mas mabuting tingnan ng bilanggo.
Anong ginagawa mo?
Mukha siyang may sakit. Pakiusap. Heto na siya, doktor. Suriin mo siya.
Ano? Oo, sobrang sumasakit ang tiyan ko.
Sa tingin ko, talagang may sakit siya. Hindi ko na kayo iistorbohin.
Yang personal na bagay.
Tingnan mo, Candy. Dinala ko ang alaga mo. Sana hindi ako nagkamali sa pagdala.
Well, hindi ba yan ang gusto mo?
Ano? Alam mo?
Oh, pusa yon. At ang kaibigan ko ay...
Okay. Medyo nalito ako. Pero huwag mag-alala. Babalik ako.
Mas mabuti sa'yo, pero sa ngayon kailangan mo.
Dahon nito! Allergic ako sa mga pusa!
Huwag mag-alala. May dala akong hiringgilya na may tamang gamot dito. Tuturukan kita at wala ng allergy.
Hindi. Hindi na kailangan yon.
Hindi kailangan. Mas mabuti pang habulin mo ang kuting.
Ibig kong sabihin kung paanong...
Ngayon, may masarap na tanghalian na naghihintay sa akin.
Saan galing ang pusang ito?
Hayop!
Paano ito nakapasok sa gusali? Ayos lang. Kuting, pasensya na. Pero kailangan kitang palabasin. Hoy, ikaw.
Pumunta ka at maghintay.
Ano? Hindi. Sa tingin ko nakita na tayo.
Umalis ka na bago magbago ang isip ng pulis na ito? Mas susuwertihin ako sa susunod na pagkakataon.
Hoy! Nandito ako para maglinis. Papasukin mo ako?
Teka, kailangan ko munang tapusin ang pagtingin sa'yo. Baka may dala kang delikado or ilegal. Huwag mo akong tawanan. Isa lang akong tagalinis. Gusto mo ng KitKat? Meron ako. Wow, maraming salamat. Pero huwag mong isipin na mas mahalaga sa akin ang tsokolate kaysa sa trabaho. Ipakita mo sa akin kung ano ang nasa balde. Wala naman dito. Ano bang gagawin ko? Bakit mo ako ginugulo? Meron pa akong sampung gusali na lilinisin, kaya huwag mo akong pigilan. Anong nangyayari? Sige na, sige na. Kahit papaano mas malilinis ko ito dito.
Sige, salamat.
Angie, sila ko ang kaibigan mo. Nahanap ko silang tatlo. Tatlo?
Pero, isa lang ang meron ako.
Hindi maaaring maging totoo, nakahanap ako ng tatlong goldfish.
Ano?
Sino ang tumatawag sa mga isda na kaibigan? Hindi siya ito!
Siya? Ang kaibigan ko.
Parating ang pulis. Itago ang isda.
Itago sila? Paano ko gagawin yon? Saan? Siguro kung alam ko na. Ang banyo. May tubig doon. Nangangahulugan na ligtas doon ang mga isda.
Sana hindi siya makaligtas.
May pinaghihinalaan ka ba? Anong nangyayari dito? Bakit may tubig sa sahig?
Bakit ka nandito? Pupunta ako sa banyo. Ah, aalis na kami agad dito.
Sana yung matakwang ni Jane ang karagan friend.
Na sobrang nalulungkot ako nang wala siya. Miss na miss ko na ang aso ko.
Alam mo, hindi ko alam.
Kumusta? Ang pangalan ko ay Jerry.
At nandito ako para tingnan ang iyong mga cell. Narito ang aking toolbox. Tingnan mo, mukhang maayos naman ang lahat. Papasukin na kita. Sige, sa totoo lang, sandali.
Tumigil!
Pwede mo bang tingnan ang aking upuan? Sira ito. Hindi ko maupuan. Ang iyong upuan? Oo, madalas itong mangyari.
Salamat.
Simpleng, kailangan ko lang, ah, duct tape. Duct tape? Oo, pumasok ka na. Talaga, ang boss ay kumukuha lang ng mga pinakamurang tao. Halika dito. May problema tayo sa ilaw dito. Hoy, pwede mo bang ikabit itong bombilya? Siyempre, walang problema yan. Ngayon, kailangan kong isipin kung paano makakarating kay Andy. Aha! Para magawa ito, kailangan ko lang gumawa ng malaking butas sa dingding. Sa tingin ko, makakatulong ang martilyo para magawa ko yan. Hmm. Mas matibay ang mga pader sa kulungan kaysa sa kahit saan. Ayos lang. Meron pa akong drill. Ano? Mukhang kailangan kong gumamit ng matinding hakbang. Ngayon, tiyak na gagana ito. Ano ang tagal mo? Huwag mag-alala. Ito lang ang paraan ng pagpasok ng bombilya. Sa wakas, makikita na ni Annie ang kanyang kaibigan.
Nasaan siya? Hindi siya magkakasya sa butas na yan. Ano?
Yun ay isang daga.
Anong nangyari?
Ano ito?
Bakit may daga sa dingding?
Huli na. Kailangan na nating tumakbo.
Magandang gabi. Nahuli ko ang isang mapanganib na kriminal. Isang magnanakaw ng ferret. Kailangan nating ikulong siya.
Wow! Matagal nang sinusubukan ng lahat na mahuli siya.
Sige, nandyan ang mga selda.
Ang sarap.
Nasaan ang aking saging?
Anong nangyayari? Jean, dinala mo ba ang kaibigan ko? Hindi! Oo, heto siya. Aba, hindi ka ba natutuwa na makita siya?
Ano? <laughs> Isa yung ferret? Nakakatakot ang mga yan. Hindi yan ang anak ko.
Pagod na ako rito. Kawawa naman ako. Kawawa naman ang maliliit na hayop. Aba! Aba! Ano nangyayari dito? Teka muna. Hindi ka pulis. Ako na lang ang gagawa ng trabaho ko. Ano?
Uy, nasaan na ang mga gamit ko?
Parang dalubhasa ang espiritong ito sa kanyang sining.
Anong nangyari?
Kailangan na naming umalis. Patawarin mo kami. Tumigil ka! Hahabol pa rin ako sa inyo. Hindi mo kaya. Hindi kita papayagan.
Alam mo ba, hindi na kita pakakainin pagkatapos niyan. Heto ang saging. Iyan lang ang makukuha mo ngayon at bukas. Dinalhan ko ng pagkain ang preso. Sana walang mga hayop sa loob. Kamakailan lang nagkaroon kami ng problema sa isang ferret. Ano ang sinasabi mo? Anong mga hayop ang maaari kong magkaroon, ha? Oh, pwede ko bang kunin itong mga pakpak para sa akin? Gutom na gutom na ako. Siyempre, bon appetit. Salamat.
Ano? Sa wakas, makakakain na ako ng maayos.
Sandali lang. Saan galing ang balahibo na ito? Sa tingin ko alam ko.
Andy!
Fruits na kaibigan!
Talaga? Sa wakas, hindi na ako makapaghintay.
Hinahabol ko siya ng maraming oras. Napakabilis at liksi talaga niya, hindi ba?
Ito? Naku naman, tapos na.
Meron nito at kairon ako.
Ano? Paparating siya. Naisip ko na ito. Ikaw na naman. At mas maraming hayop. Anong mga hayop? Sa ilalim ng takip. Alam ko ito. Anong ibig mong sabihin? Wala. Walang kahit ano. Pwede mong tingnan. Imposible. Siguradong may uri ng hayop diyan. Nakakita ako ng balahibo sa aking mga pakpak. Kita mo? Wala talaga. Imagination mo lang lahat yan. Hindi. Mahahanap ko ito. Alam kong tinatago mo ito kung saan.
Pinag-uusapan, wala akong nakikita. Kumuha lang ako ng pagkain.
Ang galing ng kuneho, tumatalon sa ilalim ng aking sombrero ng ganon.
Tigil, saan ka pupunta?
Oh, pumunta ako para makita si Andy. Asawa niya ako. May pamilya kami at maliit na bata. Pwede ba akong pumasok? Nawawala lang kasi ng sanggol ang tatay niya. Siyempre, pasok ka. Hindi naman sinabi ni Andy na may pamilya siya. Andy, hi! Ako ulit ito. At mukhang may kasama akong kaibigan mo ngayon. Bakit hindi mo agad sinabi na aso siya?
Nandito ka na rin. Halika.
Namimiss kita.
Malaki ka, hindi ka kasya sa...
Oh, sobra siya. May mga bar.
Sige na.
Ha?
Huh. Hulihin siya. Siya ay tumata...
Mahilig ako sa hot dogs! Anong nangyari?
Kailan naging isang...
Zoo? Hoy, Aso, saan ka pupunta?
Kalma ka lang.
Babalik ako!
Mukhang pagkakataon ito para palayain si Andy. Nasa akin ang mga susi.
Salamat!
O pwede mo ba akong palabasin? Oh, maya ka na ngayon. Kailangan ko lang hanapin ang tamang susi. Sa tingin ko alam ko kung paano pakalmahin ang hayop na ito. Gusto mo ba ng hotdog?
Alam kong gagawin mo.
Ngayon? Umalis na tayo?
Makukulong ka rin.
Aha!
Anong ginagawa mo dito?
Narito. Wala.
Salamat!
Ako'y talagang...
Manatili ka dito! Pare, sasama ka sa bago mong may-ari. Gayunpaman, kailangan mong magtagal sa selda na yan ng magkasama.
Yehey, kaibigan ko! Sa wakas magkasama na tayo!
At makakauwi na ako. Hindi pwede. Kamakailan, nagagawa mong i-turn...
Tulad ng ipinakita niya sa amin, walang paraan. Kamakailan, ginagawa mo ng parang zoo ang bilangguang ito. Para diyan, kailangan mo ring makulong sandali.
Ngayon, tiyak hindi mo na ako guguluhin.
Hindi iyan ang inaasahan namin.
Pero ayos lang.
Mag-subscribe sa aming channel para hindi mo makaligtaan ang aming mga cool na hamon. Hanggang sa susunod!